Ang Pilipinas ang mangunguna sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa twenty twenty-six kung saan ang bansa ang magsisilbing chair sa eleven-nation bloc.
Siniguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahandaan ng Pilipinas na mag-host sa biannual international event maging sa agenda sa susunod na taon. Si Rod Azurin para sa report.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na handa ang Pilipinas bilang chair ng ASEAN sa twenty twenty-six. Bukod sa mga pisikal na paghahanda para sa hosting ng ASEAN Summit and related summits, inihanda rin ng Pilipinas ang agenda para sa sunod na taon.
As the two thousand twenty-six chair of ASEAN, the Philippines looks forward to building on the gains of Malaysia's inclusivity and sustainability theme and carry ASEAN forward as we, as is our theme, navigate our future together.
Ayon sa Pangulo, isa sa mga agenda ang pagtalakay at pagtaguyod sa Code of Conduct in the South China Sea. Siniguro naman nito na ipagpatuloy ng bansa ang layunin ng ASEAN para sa pagkakaisa, inclusivity at sustainability.
We will continue to strengthen our partnerships with all countries who share our values and our commitment to peace, to stability, and to economic progress.
Una nang dumalo si Pangulong Marcos sa forty-seventh ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan tinalakay nila ang pagpapalakas pa ng kanilang ugnayan at pagpapalawak ng kooperasyon sa mga strategic areas. Rod Azurin para sa P I A News, Cordillera.